Three, two, one.
Wait lang, di ka makita. Dilaw lang na damit ang makita. Ah, ang dilim!
Dilaw oh?
Dilaw lang, ayan oh. Sige, sige.
Okay na, game na.
Ah. Yan, naririnig boses mo. Ah, sige, banat.
So isang magandang gabi mga kablaki, andito na naman ako sa palengke ng Imus. Sa kahabaan ng, anong haba to?
Ayan. Kahabaan ng street, yan.
So ang ginagawa po natin guys,
Oh, baka makasagi kayo, hindi ka makita.
oy, ang ginagawa natin guys ay kakausapin natin yung tindera.
Oh. Oh. Sige, kausapin mo. Ay, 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 ay.
Di busy, busy.
Ay.
Ito na, isda na lang.
Paano mo yung mga isda niya, bossing?
Ikat mo, ikat mo! Guys, kasama ko,
Si Blackie, saka si Chuchoy.
si Choy.
<laughs> Yan si Chuchoy, si Blackie.
Ginawa mo. Isang magandang gabi mga kablaki, pupuntahan natin ang pwesto ni SK.
<laughs> Gulat sa'yo si Ninang, oh. <laughs> Ayan na. SK.
At shout out nga pala kay Neng Neng Neng!
Mudra.
Guys, ngayon lang po nakapunta sa pwesto ni SK namin.
SK.
Isang kagalang-galang. Kasama ang kanyang napakagandang nanay.
Yan.
Oo, yun oh. Guys, kung mapapansin mo, yung tenga ng kanyang ina, talagang tinadtad ng kabilaan yan guys. Kaya mamaya aabangan ko to, puro gold yan.
<laughs> Puro ba yan?
Saan ba nadaan yan?
Yari ka mamaya.
Mga kablaki, hanggang dito na lang ang ating for today's video ha. Bye-bye! Kaya pala niya, siya ninang niya pala. Sabi niya, mamaya na pag-alis ninang.
<laughs>
Sabi niya, nahiya ka pa. Bakit? Hindi, magbigay ka ng karatula. Huwag kang mahiya. Kapal ng mukha niyo.
Yun. Nasa palengke kayo, sabihin mo, no?
Kasi, oo, nasa palengke, unang-una nasa palengke kayo. Tsaka yung ano nito, si SK.
Open sa lahat yan. SK may-ari yan eh.
Open sa lahat yan. Tinatawag na, sa English, lemongrass. Ano nung, dapat sabihin ko lemongrass eh. Guys, marami pong ano to, maraming, ang tawag dito? Maraming ano, yeah.
Ah, di ko alam. Ako taga-video lang.
Up cut!
<laughs>
Yan! Guys, isang magandang gabi mga kablaki. Itong tinatawag sa English na lemongrass. Guys, sa totoo lang talaga, napakaraming benefit nito.
Anong benefit?
Tanglad kung tawagin.
<laughs> Okay, okay.
Hindi, islam Dami mo ng ano.
Wala na, nawala na.
At ito ang tinatawag na bell pepper. Dalawang klase po yung bell pepper natin ha. Sa English ay, sa Tagalog ay, English na yun.
English na yun, Brad. Oo.
Pepper roses.
Sorry, sorry. Tama na. Puta. Huwag mo na yung ano, magmumura. Ang ganda naman talaga. Guys, kung mapapansin nyo ang kamatis natin, nagmura na. Kasi medyo maliliit siya eh.
Hindi, invite mo yung mga kasuki natin dito. Sabihin mo, dito sila mamalengke.
Ay, oo nga pala.
Kung saan sila malapit parte.
Okay, sige, game, game.
Sabihin mo, mura, bagsak presyo.
Game, bigla akong ano.
Banat.
Uy! Mga kasuki, nagulat kayo no? Pati ako nagulat eh. Guys, iniimbitahan ko kayong pumunta sa bagong gulayan ng ating SK Chairman ng Medisyon 1A.
1B.
Ah, 1B pala, sorry. Yan.